Kapangyarihan na hindi tinatablan ng bala. Kapangyarihan na nagmumula sa tatlong elemento ng hangin, tubig, at araw. Yan ang kapangyarihan na taglay ng Tresmundo. Taong two thousand three, nang magsimula ang grupong Tresmundo na pinasimulan ni Tresmundo Hilario, ang kanilang itinuturing na sugo. Ayon kay Hilario, nagsimula ang lahat nang pagalingin ng Nazareno ang kanyang sakit gamit ang tubig at langis.
Bakit ba may araw, hangin, tubig? Doon ko naintindihan ang mga bagay na kung anong meron tayo dito sa mundo na bakit ba tayo ay naging tao.
Matapos nito, nagsimula na raw manggamot at hindi na raw tinatablan ng bala at patalim si Hilario. Taglay daw nito ang kapangyarihan na mas mataas sa lahat ng uri ng kapangyarihan na ipinagkaloob ni Maria Makiling.
Ako ang taong kapag may natuklasan na kabutihan, ipamamahagi ko sa tao, kahit wala pa ako nito.
Ayon kay Hilario, hindi relihiyon o kulto ang kanyang itinatag. Isa raw itong organisasyon na nagtutuwid sa maling aral na itinuturo sa kinagisnang relihiyon.
Kulto-kulto, hindi ko rin alam. Kung sino nakakakilala ron, baka <laughs> sila yon.
Subalit para sa mga miyembro ng Tresmundo, isang sugo si Hilario, base na rin sa kanilang Ten Commandments. Iniutos daw kasi kay Hilario ng tinatawag niyang ama na pangunahan ang tao at iligtas sa kasamaan.
Mahirap eh, nakikita ko yung mga taong naloloko eh. Kaya ako magkaganon. Sabi niya sa akin, kakayanin mo yan. Pag nalusutan mo yan, ikaw ang hihirangin sa buong mundo at kikilalanin.
Kaya upang patunayan ang kanyang taglay na kapangyarihan, isa-isang binaril sa aming harapan ang mga bagong miyembro ng Tresmundo.
Oh, ayaw na rin. Kanina pumuputok na eh.
Tunay nga ba ang kapangyarihan ng Tresmundo o ito'y gawa-gawa lamang? Ano ang paliwanag sa taglay nilang kapangyarihan na hindi tinatablan ng bala? Yan ang abangan bukas sa pagtatapos ng Balita Serye.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.